Ang E anim na lady ay kilala pa rin ng lahat sa kanyang paligid bilang e-beauty queen na may buhay na kinaiinggitan ng maraming tao. At ang kwento sa likod nito ay ikinagulat ng maraming tao. Ang maningning na babaeng iyon ay si Missus Dung, at tinatamasa niya ang isang kasiyasyang buhay kasama ang kanyang mapagmahal na asawa. Palagi siyang handang gumastos ng maraming pera upang bigyan siya ng mga regalo na mahal niya at maglakbay sa buong mundo kasama niya. Ngayon, si Missus Dung ay nabubuhay sa isang kaligayahang dating inakala niyang hindi na maabot. Ibinahagi niya, hindi ko inaasahan na ang aking buhay ay magiging kasing ganda ng sa mga pelikula. Ang aking asawa ay palaging nagmamalasakit sa akin at nag-aalaga sa akin sa bawat maliit na bahagi. Tinatawag pa rin akong beauty queen ng mga tao sa paligid ko kahit limampu't anim years old na ako. Sa edad na limampu't anim, mahirap paniwalaan na napanatili pa rin ni Missus Dung ang kagandahan ng kabataan ng isang batang babae sa kanyang twenties. Ito ay hindi isang pagmamalabis dahil ang kanyang balat ay makinis, kabataan, walang anumang bakas ng oras. May malakas na kalusugan at malakas na buto at kasukasuan, siya at ang kanyang asawa ay madalas na tumatagal ng mahabang paglalakbay, galugarin ang mundo ng magkasama at tamasahin ang buhay ng lubos. Ilang tao ang aasahan na sa likod ng walang edad na kagandahan at mahusay na kalusugan ni Missus Dung, labinlima taon na siyang nagdurusa sa pananakit ng buto at kasukasuan araw-araw, pagod ang katawan dahil sa nakakapagod na trabaho at hindi regular na pagkain. Ibinahagi niya, sa nakalipas na labinlima taon, kailangan kong labanan ang matinding sakit, hindi ako makatulog. Ang mga wrinkles, dark spots, at melasma ay lumitaw sa aking mukha. Pakiramdam ko ay inalis ng sakit ang lahat ng saya. Hindi ako naglakas loob na lumabas dahil natatakot ako sa mapangdiskrimina at mapanghamak na mga mata ng ibang tao. Ang mga araw na iyon ay parang sunod-sunod na bangungot at may mga pagkakataong naisip kong ayaw ko nang mabuhay. Ngunit para sa aking mga anak at sa aking pamilya, kailangan kong ipagpatuloy ang pagsisikap na makayanan ang sakit. Ngunit nagbago ang lahat nang hindi sinasadyang malaman ni Missus Dung ang tungkol sa isang pambihirang paraan ng nutrisyon mula sa Pilipinas na tinatawag na HEALYN sa pamamagitan ng isang kaibigan. Ipinakilala siya ng kanyang kaibigan sa isang espesyal na nutritional milk na naglalaman ng organic calcium at collagen. Pagkatapos lamang ng tatlo buwang paggamit, nabawasan ang pananakit ng kasukasuan na dinanas niya sa loob ng mahigit isang dekada. Nagsimula na ring gumaling ang balat ng dalaga, unti-unting nawala ang mga wrinkles at dark spots. Pagkatapos gamitin ito ng tuloy-tuloy sa loob ng isang taon, si Missus Dung ay sumailalim sa kumpletong pagbabago. Ang sakit noon, ang balat niya ay kumikinang at malambot na parang isang dalagang nasa twenties. Ngayon, si Missus Dung ay nabubuhay ng masaya at may kumpiyansa, kaya siya ay hinahangaan ng marami pang kababaihan.
Sa kanyang maliwanag, makinis na balat at magandang kalusugan, siya ay naging inspirasyon para sa mga naghahanap ng pagbabago sa buhay. Makahulugan at puno ng saya ang buhay ng dalaga. Ang gatas ng Healyn ay nagbibigay ng lahat ng kinakailangang sustansya para sa mga buto at balat. Ang organikong calcium ay isang natural na organikong bahagi ng calcium sa nanomolecular form. Kaya ang aktibong sangkap na ito ay may istruktura na katulad ng mga selula sa mga buto ng katawan ng tao. Kapag ipinakilala sa katawan, ang aktibong sangkap na ito ay magtataguyod ng produksyon at pagbabagong buhay ng mga nasirang joints ng siyam na beses na mas mabilis kaysa sa karaniwan. Nakakatulong din ang collagen na mapabuti ang kalusugan ng balat, tumutulong sa pag-alis ng mga dark spot at wrinkles. Tumutulong sa mukha na laging mapanatili ang makintab at magandang balat. Sa Pilipinas, ang Healyn Nutritional Milk ay palaging pinagkakatiwalaan ng maraming sikat na artista at doktor. Ang produktong ito ay nagdulot ng kalusugan at kaligayahan sa milyon-milyong Pilipino.
Ng mga nanonood ng aking live stream ngayon. Alam niyo, sobrang saya ko, mga kaibigan. Sa wakas, pagkatapos ng mahabang panahon ng paghihirap sa sakit sa buto at kasukasuan, ngayon araw ay lubusan na akong gumaling mula sa kondisyong ito. Para sa may mga sakit sa kirot-kirot at kasukasuan, huwag niyong palagpasin ang live stream na ito. Sasabihin ko ngayon ang sikreto kung paano mawala ang sakit at kirot sa buto at kasukasuan sa loob lamang ng tatlo hanggang anim na buwan. Ginamit mo na ba ang Healyn Calcium Gold para sa iyong mga buto at kasukasuan? Para sa may mga problema sa buto at kasukasuan, arthritis, rayuma, sakit at kirot sa buto at kasukasuan, sakit sa leeg na minsan nga umaabot pa hanggang braso, likod, tuhod, at syempre sa ankle natin, gamitin ang Healyn Calcium Gold. Hindi mo na kailangan mag-aksaya pa ng pera at oras sa mga produktong hindi naman epektibo. Ang Healyn Calcium Gold ay nangangako na mawawala ang sakit at kirot sa buto at kasukasuan sa loob lamang ng three to six months. Basta't inumin mo lang ng sapat ha, at tamang proseso mula tatlo hanggang anim na buwan na katumbas ng seven to twelve na lata. Mga kaibigan, mga kumare, nagbibigay ng guarantee na agad na ibabalik ang one hundred thousand pesos nyo kung may makitang ipinagbabawal na sangkap o anumang nakakasamang sangkap sa produkto. Nagsisimula ka na bang makaranas ng mga sintomas ng sakit sa buto? Arthritis? Osteoarthritis? O matagal nang nararamdaman yung kirot tapos umiinom ka ng iba't ibang gamot pero hindi pa rin gumagaling?
Magtiwala kayo sa akin. Bumili na ng Healyn Calcium Gold at gamitin ito kahit na may mataas na kolesterol, sakit sa puso o labis na timbang, maaari pa rin gamitin ang produktong ito basta't eighteen years old pataas ka ha. Nais kong siguraduhin sa inyo, ito ay produktong ganap na legal. May kumpletong mga dokumento na pahintulot na ibenta sa Pilipinas. Ito ay ginawa sa isang mahigpit na pagsusuring proseso sa isang pabrika na aprobado ng F D A. Na-realize ko na ang tanging paraan upang matigil ang sakit at kirot ay ang pag-inom ng Healyn Calcium Gold. Ang tamang gatas na may tamang sangkap na organic calcium nano na wala sa mga ibang produkto. Ang aktibong sangkap na organic calcium nano ay may parehong composition sa mga buto na nagbibigay ng mas mahusay na pag-absorb at mabilis na epekto sa sampung beses na mas mabilis kumpara sa karaniwang inorganic na calcium. Tumutulong itong mapabuti ang mga kasukasuan, nalulutas nito ang nararamdaman sa loob lang ng three to six months ha, ng paggamit. Talagang effective ito, kaibigan. Bukod dito, ang produktong ito ay naglalaman ng Aquamin F, H B M, at thirty-two na uri ng mga mineral na mabuti para sa pampalakas ng kalusugan ng buto, kasukasuan at ng ating buong katawan. Pati na rin sa pagpapalakas ng ating immune system. Kailangan na kailangan natin yan, ha? Pampasigla sa panunaw ng upang mas mag-enjoy sa pagkain. Gustong-gusto ko yan. Pagpapabuti ng kalidad ng tulog, pagpapalakas ng memory, at pagbabawas ng panganib sa sakit ng puso. Ang pakiramdam ng pagkakaroon ng malusog na katawan ay talagang kahanga-hanga. Ngayon, makakatiyak na ako na nakakatayo ako dito at sabihin sa lahat ng Healyn Calcium Gold ang sikreto na tumulong sa akin na makaligtas mula sa matagal na sakit at kirot sa buto. Ulitin ko lang ha, uminom ng isang baso araw-araw. Sa bawat baso, maglagay lang ng tatlong kutsara. Ngunit para naman sa may matagal ng sakit o karamdaman, maaari kang maglagay ng limang kutsara ayon sa instructions na nakalagay naman sa lata. Gamitin nito bilang pamalit sa isang merienda sa araw-araw. Sa loob lang ng three to six months ha, magiging ganap na malusog ang iyong kasukasuan. Ang oras ng pagiging effective ay nakadepende rin syempre sa kalagayan ng bawat isa sa atin dahil bawat isa sa atin, iba't iba naman ang ating katawan. Para sa akin, pagkatapos lang ng ikalawang buwan ng pag-inom, Nabawasan na ng husto yung sakit. Ngunit nag-decide pa rin akong tapusin ang buong proseso ng kahon na may twelve na lata. At naalis na ang lahat ng sakit at kirot sa aking mga kasukasuan. Ang presyo ng isang lata o kahon ay napakamura lang naman. seven thousand nine hundred fifty pesos para sa labing dalawang lata na yan, ha? Meaning, six hundred sixty pesos bawat lata at may free shipping pa. Mas mura ito compared sa pagbili ng bawat lata na nagkakahalaga ng nine hundred ninety pesos at kailangan ka pang magbayad ng additional shipping fee. Ang Healyn Calcium Gold ay may mahabang shelf life. Two years ha? Two years mula sa petsa ng paggawa, kaya't maaari kayong bumili ng marami at gamitin ito ng walang pangamba na mag-e-expire ang produkto. Maaari din kayo bumili ng combo ha? And at the moment, ang promo ng Healyn Calcium Gold, basta bumili ka lang dalawang lata, pataas, free shipping na! Bumili ng lima, makakakuha ka ng dalawang libre sa halagang four thousand nine hundred fifty pesos. Parang lumalabas siyang seven hundred seven pesos bawat lata. Bumili ng tatlo, makakakuha ka ng isang libre sa halagang two thousand nine hundred seventy pesos. Parang lumalabas seven hundred forty-two pesos bawat lata. Bumili ng dalawa, makakakuha ka ng libreng ointment na halagang one thousand nine hundred eighty. Parang lumalabas sa nine hundred ninety pesos bawat lata. Particularly, alisin ng buo ang sakit at kirot sa kasukasuan pagkatapos ng anim na buwan. Bumili ng isang karton na may twelve na lata for only seven thousand nine hundred fifty pesos. Parang lumalabas ha, six hundred sixty pesos bawat lata. Free shipping na! Kung bumili kayo ng produkto at hindi nyo nagustuhan yung lasa ng gatas, maaari nyo itong ibalik at makakuha ng refund sa loob ng tatlong buwan. Siguraduhin lamang na ang produkto ay hindi pa nabubuksan ha, at buo pa ang label. Muli kong pinapaalala, ang Healyn Calcium Gold ay nangangako na tatanggalin ang sakit at kirot sa mga kasukasuan sa loob lamang ng three to six months. Basta ubusin nyo lang yung buong proseso ha, mula three to six months, nakatumbas ng seven to twelve na lata. We give you guarantee na agad ibabalik ang one hundred thousand pesos nyo kung may makitang ipinagbabawal na sangkap o anumang nakakasamang sangkap sa produkto. Ang discounted price ay may limitadong oras lang ha. Kaya kung ako sa inyo, order na ngayon sa pamamagitan ng pag-click sa link sa ibaba o mag-iwan ng inyong numero, telephone sa mga komento.